Ayan mga guys, let's go! Mm, di ba mayaman dyan dyan? Guys, good morning, good morning. Ayan, nandito naman ako sa Galaxy Promenade sa in inside. At, at dito kami ngayon ng kaibigan ko, si Jelly. Dito kami sa Diamond uh, Galaxy. O, ayan mga guys, shout out, shout out sa inyong lahat. At <laughs> At welcome sa my welcome to my YouTube channel.
Ang ganda-ganda natin dyan. Ang ganda natin.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to subscribe, like, and share. At mag-iwan na rin ng bakas sa comment section. Don't forget, don't forget mga guys. At nandito lang tayo mag-start sa ating mga journey. Ayan mga guys, at sana huwag kayong mag-exit at tapusin hanggang sa dulo ng aking mga videos. Okay, let's go! God! Tweeting! Ayan, magic! O, ayan mga guys. Let's go! Mm, di ba mayaman dyan dyan? Aba, hindi man tayo maganda, pero maganda naman ang ating kalooban. At malinis na malinis ang ating sa ating <laughs> mga ano na, naka, nako, nablangko ang utak ko mga guys. Kaya ngayon, um, umpisa na natin. Pagpasensya nyo na lang ako, ano? Kasi eto, simple lang ako. Pero maganda ang puso. <laughs> Malinis kumbaga. Wala mang jowa. Pero andito lang kayong mga nagmamahal kong mga tagapakinig at tagapanood ng aking simpleng mga video, ang mga mapagmahal kong mga Y T friend, o second, at mga supportive kong mga friend, kahit papano, hindi man sila vlogger, pero sinasamahan ako, di ba mga guys? Yan ang kaibigan. Oy, di ba mga guys, di mga guys? Peryahan, peryahan na tayo mga guys. Dito lang tayo sa Galaxy. <laughs> Pagpasensyahan nyo na lang ako at dito lang ako sa harap ninyo. Ayan, shout out sa mga team magaganda U S A, Ma'am M B, Ma'am Malu, Miss Ma'am Anjing from Canada, M D one sixty-eight, Miss Kayak seventeen, I know Chris, Sis Adoracion, uh, Mami Anek, Maria Tanoto, Lady Pakanductors, Roski, Sis Elsa, Lisa Jane, Papa Bones, Menabit Kumpit, Sis Adoracion, um, Uh, Kapitana, my, my dearest, gandang diwata ng Marinduque. Ayan mga shoutout, shoutout sa inyong lahat. At sa mga hindi ko pa na shoutout dyan, at nandito lang ako na mag-shoutout. Kung hindi, kung sino man ang hindi ko ma-shoutout dyan, pagpasensya nyo na lang mga guys, kasi ma, nablablang ko rin palang mga utak natin. Ayan, shoutout Benedict Dumpet. Ayan. Um, uh, Boss Noy, shout out. Pasaway, shout out. Sis Imelda Ingrans, Sis Chris. Um, uh, ano pa? <laughs> Nablangko ang utak-utak ni Cherry. Ayan mga guys, nablangko-blanko ang utak natin. Tayo, iikot ko kayo dito sa loob ng Galaxy. Is this it, Pansit? Ayan po ang diamond na mga pinupuntahan ng mga O F W from Hong Kong. At dito at mga iba't ibang mga sulok ng mundo. Maraming maraming salamat sa mga pagsubaybay at pagsuporta ng aking mga premier mga guys. So ayan, andito lang ako palagi sa inyo. Kung ano at kung sino pa yung mga hindi ko na shout out, shout out sa mga silent viewers dyan at mga iba na nagsusupport. Ano yun sa taas?
Parang ano, tingnan natin.
Sige. At hindi ko alam lang guys kung uh, saan na to mga guys. So ayan, lalakad lang tayo mga guys, mga guys, mga guys. Shout out Sis Ginaline, ayan. Uh, Mami Jonah, shout out. Mami Agnes, ayan. Sa uh, Mami Lenny, shout out. Antonio, shout out. Travel, shout out. Um,
Ay, hindi. Club.
ha?
Club.
Club?
Oo, parang, parang nagtubog sa taas.
Pwede naman yata?
Bawal tayo Bawal.
Ha? Ay, bawal? Ano ba yan? Anong klaseng club?
Pero kung ano na, parang ng laruan din.
Ah. Eh, bakit? Girlie! Girlie! Girlie, girlie! Bakit umaakyat naman sila, oh?
Bawal tayo na. Laro, may laro dyan.
Anong laro?
Parang ano,
Ay na, Pilipinas.
bawal yan.
Oh, below. Ay na!
Baka, punta tayo doon.
Ay na, below age of twenty-one is not remind.
Hindi naman tayo maglaro eh.
Ay, ganun ba yun? Ayan mga guys, hindi pala pwede pupuntahan namin doon sa loob ng Zoom Club. Ito ay, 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 Vince One Club. Ayan o, Vince One Club mga guys. Dito tayo sa harap-harap. Kelly, dito muna tayo. Kelly, mag-vlog lang ako dito. Ayan mga guys, thank you, thank you so much. Ayan, nandito naman tayo. Ayan po ang sa loob-looban. Girlie, ang ganda oh.
Girlie, ang ganda oh.
비가 예민해지는데 야경은 이제 바다 위에서 쫙 내려다보고.
Wow! Ang ganda natin dito. Oh, ala.
Video yan, te?
Oo, ang ganda natin oh. Oh, pwede tayong, pwede i-timeline natin ang mukha natin sa Y T. O, yan, ita-timeline ko to nga. Itong i-timeline. Ayan, ito yung i-timeline ko sa mukha naming magaganda, mga guys. O, di ba?
Ay, ang ganda ko dyan.
Kaya nga eh, oh, saan pa kayo mga guys? Andito lang ako palagi sa inyo na laging maingay.
Ganda.
O, di ba? Ang ingay ko, pagpasensya nyo lang mga guys. Hanggang sa muli, guys. Thank you, thank you so much. I love you and Jesus, God bless you all. Sana nagustuhan nyo ang aking content.
Ganda natin dyan.
My content today is about Maritesan. <laughs> Ito po ang aking content, Maritesan. Pero, okay lang naman, shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Kung sino man hindi ko na shout out. Ay, ang ganda ng earring ko mga guys. Ay, hello, shout out, Aina Queen. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Thank you, thank you so much mga guys. Hanggang sa muli. Shout out sa mga hindi ko pa na, nabanggit dyan. Love you all and Jesus, God bless you. Bye. See you next time.